Napakasaya ni Maymay Entrata. Walang duda na talagang tinatanggap siya ng mga tao bilang isang recording artist. Mula pa sa self-titled album niya noong two thousand seventeen na nag-platinum records hanggang sa pagbabalik niya through Amakabogera. Nangabog talaga sa panahon ng pandemic. Ito ang recent single niya na Tsada Mahigugma ay milyon-milyon ang views sa iba't ibang digital platform. Umabot na ng eighty million views sa TikTok at one million views naman sa YouTube. Kaya, sa caption ni Maymay, "Oh my loves, one M views na tayo sa YouTube at eighty million views sa TikTok, bye. Daghang salamat sa inyong suporta o gugma." Taray ni Maymay, wala ring duda na milya-milya na rin ang layo ng nararating niya kung ikukumpara sa mga kasabayan niya noon.